Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ito ang mabigat na pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address. Ibinunyag ng Pangulo, marami sa mga flood control project ng pamahalaan ang palpak, gumuho. Kasunod na matinding mga pagulan sa bansa nitong mga nakaraang linggo dahil sa pinagsamang epekto ng bagyo at ng habagat. Mariing sinabi ng Pangulo, maraming corrupt officials ang ginagawang racket lamang ang mga proyekto ng pamahalaan para ibulsa ang kaban ng bayan. Para matiyak na hindi na ito mauulit pa, inatasan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways agad magsumite ng listahan ng mga flood control projects sa bawat rehiyon sa nagdaang taon. Bubusisiin din ng Regional Project Monitoring Committee para matukoy kung alin ang mga palyado, mga natapos, mga hindi natapos, at ang pinaniniwala ang mga ghost projects lamang bago ilabas ang listahan sa publiko.